Mga boss, dito tinabla ni Senator Marcoleta itong si Senator Win Gatchalian, mga boss, kung bakit si Mr. Zaldy Co ay may warrant of arrest na, samantalang si Speaker Martin Romualdez ay wala pa. <laughs> Mas nauna pa si Zaldy Co kaysa kay Martin Romualdez. Eh, halos ang ibig niya sabihin, eh bakit hindi sabay? Ito, mga boss, ating panoorin.
Mr. President, narinig ko rin po kanina na si Mr. Zaldy Co ay meron ng warrant of arrest.
Tama po.
Bakit po si dating speaker eh wala pa?
Wala pa hong kaso sa Sandiganbayan, Mr. President. So, yung kay Zaldy Co, ang pagkaalam ko ho, ito yung mga unang kasong ifinile ho sa kanya.
Akala ko po- Ang alam ko po, isa sa ginamit po na katibayan ng pagsasampa ng kaso ay sworn statement ni Orly Guteza, President.
Maraming salamat po. Thank you.
Hindi po ba ninyo ginamit yung kamakailan lang ay pagpapahayag ni Representative Zaldy Co na ipinadaan niya sa kanyang mga video recordings?
Well, Mr. President, una-una, hindi ho yung sworn statement at sa video recording lang ho niya ginawa. So, wala hong saysay ho yung kanyang sworn statement. Wala pong saysay yung kanyang statement. Hindi pala siyang sworn. Sorry, Mr. President.
Yun, mga boss, walang saysay ang lahat ng pinagsasabi ni Zaldy Co sa kanyang video statement sa kanyang Facebook. Ang gusto nila ay umuwi si Zaldy Co at dito patunayan niya ang kanyang lahat na pinagsasabi. So hindi nila tinatanggap ang anumang inilalabas ni Zaldy Co. Kaya naman, eh wala pang kaso at malaya pa itong si Speaker Martin Romualdez. Mas nauna pa nilang tugisin itong si Zaldy Co. Yan, mga boss, nagkanda utal-utal si Senator Sherwin Gatchalian para protektahan <laughs> itong si Speaker Martin Romualdez. Sa mga katanungan dito ni Senator Marcoleta. Grabe, ang galing talaga ng taong to. Palagay niyo, mga boss.